Kasat si ate. Marami rin pala to.
Ako na, ako na, ako na.
Kortina ba to?
Sige, ikaw na dito.
Kortina to?
Oo. Ayaw niyo pa niya.
Yo, what's up mga kapinboy? At uh, you know, may bago tayong tripod. Maraming salamat kay Kuya Dandy, binigyan tayo ng tripod. Ayan, nagagamit ko na siya. Salamat kay Kuya Dandy, salamat sa inyo. May mga bata, nasa taas yata. Pupunta ako doon, nandun din si Betchay. Anong ginagawa niyo dyan? Inaantay ko kayo doon sa baba, hindi na kayo bumalik. Inaantay ko kayo doon sa baba. Ayun o. Asan si Abby?
Hindi bihis pa.
Abby? Ha?
Bibihis.
Yes. Ayun o, uh, tutulungan ko lang silang maglaba kasi nasira yung aming washing machine. Hindi na talaga siya gumagana. Kaya magmano-mano kaming kusot ngayon. Ito si Bunso, nandito na. Tinulungan si Betchay. Oh, nandito na si Abby. Ayan, tulong-tulong na kami apat at magkukusot kami ngayon. Ayun, nagsisimula na si Betchay at si Daphne. Ayan, tutulungan ko na rin itong mga to para mabilis. Para mabilis matapos. Ayan, pagtulungan muna namin itong labahan namin.
Ay, tanggalin ko na talaga yung ano.
Hmm?
Yung pecha, ay, yung ano, yung lugbate.
Pechay? Bakit?
Wala na, matanda na siya.
Ayan, may mga paso nga pala si Betchay dito. Nagtatanim din siya ng mga gulay-gulay gaya ng alugbati, pechay, sili.
Ha?
Pero yung iba wala na, namatay na. Kaya tatamnan uli ito ni Betchay. So ayan, tutulungan ko lang sila. Ayan, ingatan na masagi ha. Ayan.
Kinakabahan ako! Yun na yun. Yun lang naman eh. Ang dali lang. Hirap-hirap eh. Hirap-hirap eh. Ala, ilagay niyo pa ba dyan?
Saan ba?
Tawa.
Saan ba ito?
Oh, dyan na nga. Edit niyan. Wow naman,
Marunong ka?
Ano ka?
marunong ka Ako na mag-edit niyan.
Sige.
No joke. No joke.
Kasat kasat si ate. Marami rin pala to.
Oo eh, mas marami pa nga nilabhan ko nito. Sana makasama kay Padre Pio. Hindi na ako nag-busy sa ano, sa simbahan. Ay, alam mo, siguro pinalagay ko yung panty. Hindi ko kaya itong malalaki.
Hmm.
Masakit likod ko. Ikaw na dyan, Papa. Ako na, please.
Ang scary.
Okay na to, Mama. Hmm? Okay na yan, lagay yan dito mamaya. Pagkatapos si Papa, kay Papa. Tapos na nga eh. Sige, tanggalin mo na. Pigaan mo na.
Sige.
Patulong ka kay Papa. Ako na ba?
Yung mga bata kami, elementary, high school, naglalaba kami ng damit namin.
Kaya kaya ko na. Kaya nga.
Kanya-kanyang laba kami ng kapatid ko. Uniform namin, kami naglalaba.
Sino kapatid mo?
Sana.
Wala namang washing machine dati, di ba?
Wala.
Kusot-kusot lang talaga kaya yung aming mga
Kusot-kusot lang.
Eh, oh, di ba?
pinagbihisan, yung aming uniform, kami rin naglalaba. Mga kapatid ko.
Ayaw nga. Ganyan din kami eh.
Ano yung ginamit ng mga mayayaman para hindi maglaba?
Nagpapalaba sila, di ba?
Katulong.
Kaya nga may labandera eh.
Katulong. Ah, wala talaga washing machine pa noon?
Di ba si nanay dati labandera?
Eh.
Siya yung naglalaba sa mga may kayang pamilya.
Pwede na yun nagtapon.
Paano to?
Tapon. Mahirap da.
Ay!
Mahirap.
Yun yung trabaho dati ni nanay. Naku, yung mga tripod, basa na.
Uy, itaas mo nga, nak.
Yun. Yun yung trabaho dati ni nanay, naglalaba, labandera. Tsaka namamalansya.
Gusto-gusto niya na yung plancha daw eh. Yung plancha.
Oo, kasi nahihirapan siya maglaba eh. Sumasakit yung kanyang likod.
Mahirap talaga maglaba.
Dati pa yun.
Oo, dati.
Lamig, tumutulo.
Ilagay mo doon, oh.
Ay, malaglag.
Kasi yung nilagyan mo.
Walang iba. Ako na, ako na, ako na.
Kurtina ba to?
Sige, ikaw na dito.
Kurtina to?
Oo.
Dahan-dahan natin sa ano, sa upuan, baka malaglag yung camera.
Apo.
Oo.
Mama, yung camera, baka malaglag.
Ano? Kamera masagi. Mabasa, masagi.
Hindi. Hindi ko sasabihin. Sana sa Padre Pio.
Saan to dito? Lap?
So, pwede tayo magkasito, mama?
Kaya nga mga, sana maabot.
Na.
Ah, itapon mo na to.
Oo.
Mm. Ala.
Wala ha. Kunin ko muna itong mga...
Naalala ko dati nagsiswimming kami dito sa laundry. <laughs> Gusto ko mag-swimming ulit dito.
Ano yan?
Eh, laki na natin. Anong connect?
Ah, malaki na pala kayo?
Oo nga, no?
Anong connect? Laking dabuhala na natin, te.
Nagsiswimming pala kayo dati.
Pang mga ano lang yan. Siguro mga twelve years old.
Gusto ko mag-swimming dito.
Oo nga pala, dati naglalagay ka ng maliit na portable swimming pool.
Wala, yung malaki.
Pang dagat version na yung katawan natin.
<laughs> Grabe naman.
Ang dagat version talaga.
<laughs>
Ganun. Saan yung tripod? Power ladder.
Tapos na ba tayo?
Tapos na, magsampay na lang.
Sasampay na ba tayo?
Kaya pala ng oras eh.
Yun ang sabi niya.
Patapos na kami. Nagsasampay na lang si Abby. Betchay, nagsasampay na lang. Si Daphne naman, may binabanlawan pa. <laughs>
Kaya mo yan, Pam.
Kaya kaya ko talaga yan.
O, isali rito, oh.
Ayan.
Mga kwaknit natin. Huwag isali mga kwaknit.
Sarado natin yung pinto kasi baka pumasok yung tubig. Sa bagay, hindi naman eh.
Hindi ah.
Hello. Lalate.
Tumatawa siya.
Pinagtawanan ka ng bata.
Hello.
Nagtatawanan ako ni ate.
Hello.
Anggara.
Nababa na ako.
Ha?
Mahal magsampay pa.
Ala, oh, agropian.
Mamaya na, oh. Hindi pa tayo tapos.
Apa matuluan yan?
Ayusin ko lang to. Hindi yan,
Okay.
Medyo random may mapa dyan.
hindi yan.
Uso pa dyan.
Ayan yung sampay ni Peche, oh.
Nagpunta dito kanina na shout out.
Hinahanger na, oh.
Dito nag-shout out.
Dito nag-shoutout sa baba. Ayos lang yan.
Lah, pinagtawanan ka talaga.
<laughs> Nagtatawanan ako dito daw ng shoutout sa labahan. <laughs> Asan na nga pala yung papel?
Sorry.
Ah, ano ka?
Dito.
Tatuluan ka.
Ay, yung papel ate. Paabot nga na papel ate. Ulitin natin yung shoutout natin doon sa baba mamaya. Pero okay yung shoutout ko kanina.
Ano nakikita ako nagdala-dala ng kandila.
Okay.
Bakit nag-ulitin pa?
Di ba?
No.
Okay yung shoutout ko kanina. Nagtatawa kasi si Abby tsaka si Daphne. <laughs> Bakit mo ako pinagtatawanan? Ha? Ba't mo ako pinagtatawanan?
Kakat ko yan.
Sino ba mag-edit?
Ako.
Kung ikaw mag-edit, makakakat mo yan. Pero kung ako mag-edit, hindi ko i-edit yan.
Kakat ko yan.
Hindi ko i-cut yan.
Nakikita ko nagdala-dala.
Hmm?
Mga kwaknet.
Yung panty daw.
Nakikita mga kwaknet.
Mga paniki.
<laughs> Paniki.
Saan yung mga paniki? <laughs>
Meron pa.
Ayan, tara. Samahan na natin si Betchay pagkatapos na ito.
Kaya pa ba sa Padre Pio?
Magpapaganda daw si Betchay. Punta kami ng salon.
Basta ako sasama ako kasi may gagawin ako.
Dry na daw yung kanyang hair.
Dead mo sa'yo. Dahil sa pagkain.
Padre Pio, pupunta sila tita.
Hindi. Hindi makatulog mo. Oh, yung O A mo.
Ate, siguro barado to.
Okay na yan.
Hindi barado yan. Masyadong marami yung binuhos natin.
Ah, maraming tubig.
Oh.
Pero hindi naman mabara. Ah, oo nga.
Ginanong ginan.
Kala ko barado.
Parang nandidiri na.
Ano? Yung mga makakapal.
Lights, camera, action.
Action. Huwag sa mga kwaknet. Bigyan mo kay ate na.
Ang sisipag talaga ng mga janakis namin ni Betchay.
Ililibre ko kayo mamaya ng fishball.
Ay, fishball.
<laughs>
Ano bang gusto mo?
Ano gusto mo? Fishball na may kasamang kikiam.
Oo. May squid ball pa.
Ano?
Kaka-fishball ko lang nakaraan.
Ang dami na nakahangin na betchay, oh.
Squid ball. Squid game.
Uy, ba't may paniki ako dyan? Paniki! <laughs>
Ay, lala. Wala, puno na siya, ma. Paano to?
Teka, ba, tanggalan natin yung iba dyan na makapal. Basta makapal.
Ang makapal ito.
Ito, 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 ito.
Ito din.
Isa lang naman ilalagay mo, di ba?
Dalawa. Ito makapal to eh. Yung medyas.
Okay na yan.
Ito, panty re. Ay.
Ano ate, nakatingin ka?
Ma!
Ano?
Tanggalin mo to. Ito na rin.
Tanggalin mo na lang dyan.
Coconut mo.
Abot mo yun, Betchay. Huwag kang tumalon dyan, madulas ka.
Alam ko yan.
Huwag kang tutungtong, huwag kang tutungtong pag naghahangir, ha.
May Huwag kang
Huwag kang
Huh.
tutungtong.
tutungtong dyan sa...
Hindi na pwede. Abot ko ba yan?
Bibili na lang tayo ng ano, hagdanan.
Mm-mm, kailangan talaga.
Huwag kang tutungtong dyan at madulas yung upuan na yan, no.
Dana.
Tama.
Ingat.
Alam mo, wala na.
Ingat. Ingat, ingat ah.
Delikado. Ang taas niya, no?
Ang ano, tanggalin yung dalawa dyan.
Saan?
Siyempre may sabon to eh.
Yung?
May sabon yung ano eh.
Yung alin?
May sabon to yung tiles.
Yung alin?
Hindi naman siya madulas, pero may sabon kasi.
Ito.
Yun ang delikado.
Okay na. Tinanggal ko yun yun.
Ah.
Ay, maghugas ka. Walang tubig.
Bubong ng kapitbahay.
Ay, dami kong gagawin.
Ayan.
Eh, ako na, ako anong gagawa ng gagawin niyo?
O, sige.
Bubong ng kapitbahay.
Sampay mo dito lahat. O, tapos, o, dalawa yan.
Tara mo ko, te.
Gusto mo yan.
Hindi, pagtas mo magtangkod. Ay, yan.
Itong isa.
Ang pangit.
Eh, eh, eh.
Hello! Ay, dalawa pala yan.
Sabi ko sa'yo.
Tawang mangkukulam yun ate ah.
<laughs> Oh, dali, go. Di, dalawa na nga.
Dali, dalawahin na.
Ang ginagawa niyo? Tiga pa more.
Usog ka doon, te. Matuluan ka, oh.
Sige, lakas mo. Ang hina naman.
<laughs> Parang wala kayong inalmusal ah.
Te, ang hina ah.
Ah, sugatan kayo dito sa
Ay na, okay, ito na.
Tanghalian na nga kayo, eh. Usog kayo, matuluan kayo.
bakal.
Tutuluan kayo.
Oh, dito, dito naman, dito ka. Oh, yan.
Hindi ko na kayo tutulungan dyan. Kaya niyo na yan.
Kaya na namin to.
Ang cute niya eh.
Kaya ko nga mag-isa, eh.
Ay dito, sira na to.
Di, ito, isa mo.
Wait lang kasi, mamaya na nga.
Tapo na to.
Mga, ande, ah, mga kwaknit yan.
Baka kasi maapakan, delikado.
Naka, ganun na yan. Hindi na pwede. Huwag mo nang pigaan yan.
Bukas ang umaga tuyo na to.
Oo.
Bukas ang umaga.
Uy!
Hina mo naman!
Hindi umaga, tanghali.
Mga tanghali tuyo na to.
Oo. Malakas ang hangin.
Okay na.
Hindi mo pala masyadong pinipigaan, no?
Ang hirap eh.
Ay, hindi ka na lang dito kanina.
Lalo na pag mabigat.
<laughs> Dito ko nakalakuhan.
Uh, ayos lang naman kahit na tumulo kasi may ano naman dyan. May...
Okay na?
Okay na.
Ayun, ang dami na namin sampay dito.
Bye-bye. Bye-bye. Ulit, hindi ko pa naman
Bukas ng tanghali, tuyo na to.
Ay, tingnan mo, ito dati.
Sira na kasi yung luma namin washing
Oo.
Ito ba?
machine.
Ay, oo nga. Gaganon-ganon ko yan dati.
Matagal na rin yung washing machine na to, ano? Andito pa ba ako niyan?
Hindi ko alam ko. Sa S M ba ito nabili?
Wow!
Ay, hindi. Wala na ako na.
Regalo ata to sa Ay, oo, parang gano'n.
Wala, wala ako dito nung binili yan, di ba?
Tapos nakita ko to sa S M.
Hmm.
Five years na ata eh.
Five years na rin. Tagal na rin.
Pero may namali.
Ito, yung mga dumi-dumi.
Kaya nga eh.
Buhusan natin ng ano. Buhusan natin to kasi yung sabon madulas. Buhusan natin to mula dito.
Ay, tabo.
Bibili ako ng ano. May, may nakita ako doon sa supermarket.
Oh.
Mga seeds na pechay.
Ha?
Dun, pechay, seeds doon. Nakasabit lang doon sa may mga gulayan.
Buto?
Buto.
Buto ng mga buto ng gulay, buto ng mga gulay.
Pechay. Oo, tsaka ano ba yung isa? Mustasa. Ayun.
Bibili ka ng buto ng mustasa tsaka pechay.
Oo, meron dun.
Okay.
Talong bibili ako. Itanim ko na rito.
Okay, sige.
Sipag ah. Patayin mo na yung gripo pa.
Yun, tapos na tayo.
Tapos na.
Ayoko na! Kaya ito pa dulo. Okay. Superior dulo.
Dito lang to.
Oo, sa gilid. Oh, hawakan mo na. Kasi may gagawin ako.
Ayun, tapos na kami.
Kasi kakalawangin to pag hindi ayusin to.
Tara na. Ayun, tapos na kami. Baba na kami ni Bechay.
Sara mo dyan pa. Uy, Sally. Mga basa eh.
Picture, guys. Ano, laro ko na to? Ilan yung video?
Ayun.
Ay, four!
Eh, dito pala yung tsinelas ko. Ayun.
Papa, magpadre Pio tayo.
E paano si Mama?
Iwan.
Baliw! Hindi natin na-harvest na bawat.
Si Mama hindi natin kasama.
Anong oras na ba?
Ayun.
three nineteen.
Ah, kaya pa naman eh.
three twenty.
Kaya pa. Kaya pa. Alas kwatro mga.
Eh, ano na lang. Wait lang, di ko pa nga i-play.
Huwag na lang muna ibukas yung tindahan.
Ganon. Kaya pa.
Uy, Daphne, ayusin mo baka mamamatay ah.
Oh, alas tres. Ano pa naman eh.
Ano ba yan?
O, saan na yung papel kanina, ate?
Ay, hindi pa pala tayo makaalis na.
Binigay ko sa'yo.
Mag, ano ka pa, shout out.
Oh.
Ano talaga si itsura, napaka-conscious.
Wait nga lang, ako muna.
Ayan na, ayan na, ayan na. So, yun mga kapinboy, may isa shoutout po kami. Isa shoutout po namin si thirty Anore. Maraming salamat po. Ganon din po kay Chubabski. Maraming salamat sa panonood. At kay Brad Freddy Boy Galingan ng Cuenca, Batangas. Maraming salamat po sa panonood ninyo. Ganon din po kay Janse from Bataan. Maraming salamat. Ayun po, gusto kong batiin si Sir Raymond de las Alas ng happy birthday. Maraming salamat, Sir Raymond. Happy birthday po.
Happy birthday!
Happy birthday po!
Shout out po kay Rael and Heidi at kay Tinok at Kenneth. Maraming salamat po. Raman Yorewa, kapitbahay lang po namin yan. Maraming salamat po sa inyo. At shout out din po kay Maxine tsaka kay Maya. Maraming salamat sa panonood from Tennessee, U S A. Salamat po.
At syempre, ganun din po kay Kuya Lito at kay Ate Sharon Banal.
Grabe kayo.
Maraming salamat po sa panonood. Ganun din po kay Tita Marieta Diaz. Maraming salamat po. At kay Ryan, kay Mimi, tsaka kay Vio. Shout out po. Maraming salamat po sa inyo.
Shout out po. Maraming salamat po.
Ganun din po kay Kuya Randy, Ate Donna at kay Rafael. Salamat po sa inyo. Maraming salamat. God bless. Salamat sa panonood.
Salamat.
Ayan, pahabol lang. Uh, gusto kong batiin yung Butiktik family, si Ate Sonia, si Edna, si Kenjo, si Nel. Maraming salamat sa panonood. Ganun din po kay Ate Vicky at saka kay Ate Ine. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood.
Thank you.
Mamaya, pupunta kami dun sa salon. Papaganda po si Betchay. Magpapaayos ng kanyang buhok. Magpapa-Brazilian hair treatment daw siya. <laughs> Ayan. Ayan, mga kasama ko si Abby, si Daphne. Ayan, inaantay pa namin si Betchay at naliligo pa sa taas. Mamaya ibablog din namin yung pagpapaayos niya ng buhok dun sa salon. Dito lang din malapit sa amin. Diyan lang sa baba. Dito lang din sa loob ng subdivision, kapitbahay namin halos. So ayun mga kapinboy, mamaya ulit. Maraming salamat po sa inyo. Thank you!
<laughs> Ayaw niyo po niya.